Hindi na nakaligtas ang isang ginang matapos anurin ng rumaragasang baha ang kanyang bahay sa Compostela, Cebu. Nakalikas na raw ang biktima noong una pero may binalikan pa sa inanod niyang bahay. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Tao, tao?
Wala ng buhay at halos tuluyan ng malubog ang ginang na ito nang madatna ng ilang residente sa ilalim ng tulay sa Barangay Canamucan sa Compostela, Cebu. Hirap ang mga residente na makalapit dahil sa rumaragasang tubig. Ilang sandali pa ay nakalapit na rin ang ilang lalaki. Nagtulong-tulong pa sila para maiahon ang ginang. Sinubukan pa raw itong i-revive ngunit bigo sila. Kinilala ang biktima na si Flor de Lisa Capuno, 50 taong gulang. Ayon sa mga pulis, tinangay ng rumaragasang baha ang bahay ni Capuno sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan.
So ang bahay nila is located near sa malapit sa ilog. Kaya nung malakas na yung agos ng ilog, doon na natangay yung bahay nila. And according din sa reports na na-receive namin during sa investigation is that si Flor de Lisa is nag-advise din sa mga relatives niya na to evacuate.
Pinuntahan ng News 5 ang lugar na apektado ng baha. Makikita pa ang bakas ng pagkakahiwalay ng bahay ng biktima mula sa pinagtatayuan nito. Kwento ng kaanak ng biktima, nakalikas na raw sana si Capuno pero may binalikan pa siya sa bahay.
Gikuha, nibalik sa sud, dunay gikuha.
May kinuha siya sa loob. Inabutan siya ng malaking pagbaha. Hindi na niya kayang makatakbo palayo. Ewan ko kung anong kinuha niya. Nasa labas na siya nun eh.
Pinatumba rin ng baha ang mga pader na ito ng isang establishmento, pati ang mga paninda nilang LPG at butane canister, inanod at nagkalat sa iba't ibang lugar. Nagsasagawa na ng clearing operation sa lugar kung saan tumutulong na rin ang ilang residente. Ito na raw ang pinakamatinding pagbaha na humagupit sa naturang lugar na posible raw na nanggaling pa sa bundok. Inaalam pa ng mga otoridad ang eksaktong lawak ng pinsala na iniwan ng baha. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News 5 social media pages.